Yo, what's up mga backyard? Welcome back sa aking channel. So ngayong araw guys, uh, wala tayo sa ating backyard at wala tayo sa ating farm. So nandito tayo ngayon kay Hendrix Backyard dahil meron tayong ibibigay ng mga gapi, no? So yung mga gaping yon ay papaalaga muna natin sa kanya dahil medyo meron tayong mababago doon sa ating mga farm kasi medyo may mga mawawala kasi doon. At papaalagaan ko muna sa kanya at kung dumami ay hihingi na lang ako para hindi naman masayang. So papakita ko sa inyo guys. At medyo busy nga lang dito dahil meron tayong mga kasama dito. Ayan. <laughs> Busy kami. Oh, busy. <laughs> So guys, uh, babalikan ko kayo at papakita ko sa inyo yung ating mga bagong isda ni Hendrix Backyard. So let's go. So yun guys, at eto nga pala yung mga binigay ko kay Hendrix Backyard. Uh, kung maalala nyo, uh, bigay din pala sa akin to ni Sir Eman Malik, no? Pero gusto ko man sanang alagaan, uh, wala akong mapaglagyan guys. Kasi yung sa aking backyard ay aayusin ko pa, tapos dun nga sa aking farm ay medyo may, mag, may mga mababagong mangyayari. So ito nga yon, yung mga bigay sa atin ni Sir Eman Malik to. Papaalagaan natin kay Hendrix Backyard yan. Ayan. At sure naman ako na mapaparami niya yan. Ayan. So apat na strain to. So may naiwan pa pala sa akin guys. Ba, meron pa ako nung naiwan na isang pair ng H B Blue. Tapos meron akong isang ay dalawang male ng R G S S, tapos ng H B White. May isang pair pa ako doon. So yun nga guys. At ngayon dito sa kanyang mga tab, ang mga laman ngayon nito ay panay gapi. So focus kami ngayon sa gapi. At kasi yun yung medyo maganda yung bentahan. Katulad nitong kanyang mga A F R. Tapos marami siya ditong Blue Panda. So nap nasabi niya nga pala sa akin, tong Blue Panda niya ay iaano niya, no, ire-reset niya dahil medyo nahaluan na daw ng ibang strain. So pipilian na lang niya yan kung ano yung mga solid pa. At yun yung itutuloy niyang paramihin. So nandun sila guys, at merong bumibili sa kanya eh, kaya hindi muna natin sila istorbohin doon. Tapos dito sa kanyang mga ga, ano, mga goldfish, ayan. Meron siya ditong dalawang malaking Apache.
Tapos, dito naman ang mga green cobalt. Ayan, panay green cobalt to, no? Tapos, dito nga pala guys, uh, meron pa siya dito napakaraming uh, red balloon platies. Ayan, napakarami nito. Hindi lang siya kita kasi marami siyang ano, ito pala. So, hindi natin ma-focus. So, papasyal tayo dun sa ating M B Farm, no? Papakita ko sa inyo kung ano yung mga nangyari, tapos kung ano yung mga aayusin natin at yung mga mawawala doon. So, dito sa kabila guys, uh, marami siya ditong mga red balloon platies na mga breeder size. Tapos dito, ayan, napakara. Dumami na yung kanyang tuxedo koi. At nandito pa rin yung kanyang mga breeder. So meron tayo ditong isang customer. So hindi sa akin, <laughs> hindi ko customer ha. Nandito si Sir, uh, pangalan niya Sir?
Raylon.
Si Raylon po, no? So, ah, bibili din daw sa akin, no?
Bibili din ako sa'yo.
So, <laughs> pag mayroon na tayo available, sir.
Antay-antay mo lang.
Oh. So marami siyang pinaplastic dito. Uh, kung gusto niyo pumasyal, ayan, pinamimigay lang ni Hendrix Backyard yung mga swordtail niya, no? Ang lalaki niya, no? So sa mga gustong humabol, <laughs> pumasyal lang kayo dito at napakarami pa dito. So yun nga, no? Pinamigay natin yung kanyang swordtail. <laughs> So dito naman guys, uh, marami pa rin siya dito mga A F R. So ito yung hindi natin mapadami dati. At uh, medyo magaling talaga yung kamay niya dito sa mga red eye eh. Tapos dito naman, ewan ko, hindi niya na ata binenta tong kanyang mga ano dito, danyos. So ito yung mga breed niya na danyos. At ngayon ay malalaki na. So tumigil na rin kami sa pagbe-breed ng danyos ngayon kasi medyo bumagal yung bentahan at natatambakan din kami ng danyos. So dito din sa kabila, marami din danyos. At malinaw yung tubig nito.
Ano, trip mo ba yung Danios? Uwi mo na.
So pinapauwi na sa akin, pero dyan muna yan.
Uwi mo na lahat.
Breed yun eh.
<laughs> Saka na lang.
Namatay nga yung ganyan. Palit tubig lang eh. Patay eh.
Ano yan eh, mabenta yan nung time na nagkuryente yan. Mabenta yan.
So ito, marami din siyang fry dito ng A F R.
Ano, parang nagsiseasonal.
Oh, busy na. Parang goldfish, minsan
So, so ayun guys, at tapos na nating lubutin ang kanyang mga isda dito at nai-update na rin natin kung ano yung mga laman ng kanyang mga uh, H B farm, no? So papasyal tayo doon sa aking M B farm at ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. Tapos doon ko na rin i-discuss sa inyo kung ano yung mga mangyayari doon. Kaya diretso tayo doon sa bahay, ay diretso tayo doon sa ating farm. So let's go.
So yun na nga mga kabakyard, at nandito na tayo sa aking M B farm. So kung mapapansin nyo guys, uh, medyo malalabo na yung tubig. So ito na yung malinaw, tong ating isang tarapalpan, tong nasa gitna. At meron pa tong mga laman na konting goldfish. So na-harvest ko na nga pala yung mga goldfish nito at mga na, na-ibenta ko na nung December. Tapos dito sa isa pang tarapalpan natin ay mga crayfish at green na nga yung tubig. So yan na nga, at nagbaruga na yung ating mga net, yung ating ibinubong, at bali-bali na yung mga kahoy dito sa ating M B farm, no? So marami kong aayusin dito. Tapos ayan, uh, konti lang yung tubig. Pero may nagpapakain pa nito. So pinupuntahan to ng kapatid ko at medyo hindi nga lang nadadagdagan agad ng tubig. So kasi may problema yung tangke ng tubig dito at hindi agad na dadagdagan ng tubig. So ang papansin nyo, medyo mababa na nga yung ating net at marami tayong aayusin. Pero nandiyan pa rin yung ating mga isda katulad ng ating mga P K B M. So ngayon nga pala guys, uh, nag-harvest din ako ng mga A R C natin, tong ating mga craylings. Uh, nag-harvest ako ng mga one point five at two inch para ibenta sa ating mga kabakyard. So marami nag-aantay na mag-out ako ng ating mga A R C at ngayon lang ako nagka-time na manghuli. So medyo busy talaga tayo guys, pero uh, naiintindihan naman tayo ng ibang kabakyard natin. So yun na nga, at ngayon ay nakapag-harvest na tayo at papaship natin yan sa ating mga kabakyard. So ang ano ko nga pala dito guys, uh, hindi ko sure kung magtatagal tong ating M B farm, no? Kasi ang sabi sa akin dito ay meron daw uupa dito sa lupa at kung matuloy man na umupa dito sa ating M B farm ay maalis tong ating farm. So no choice talaga ako kung hindi alisin. Pero mga two months pa naman yon at medyo matagal-tagal pa, no? So nakapag-harvest na rin ako dyan ng H B Blue dahil meron ding umorder sa akin.
At itong ating mga A R C ay medyo marami-rami itong kinuha ko, no? At syempre meron silang free aquatic plants at hindi mawawala yan sa atin guys. So ayan mga kabackyard, at umuwi na tayo sa ating backyard at ito ay i-prepare na natin. So ito yung mga nahuli kong mga A R C guys. So hindi naman lahat to ay may ship ko. So meron tayo, merong order sa atin sa Dasmariñas at meron din dito sa malapit sa area ko, no. So maraming maraming salamat sa inyo at kahit papaano ay meron <laughs> tayong income, no. So update ko na rin kayo dito sa ating backyard, no. So mapapansin nyo, yan na lang yung laman nitong ating seventy-five gallons. So mga nawala na yung ating breeder at meron tayo dyan mga ranchu. Dito naman sa ating fifty gallons, ayan, yan lang yung ating isda dito. Tapos yung ating flower horn, yan, itong mga twenty gallons, panay flower horn yung nakalagay. So mag-i-invest ulit tayo para sa goldfish. Hindi ko sure kung ranchu o oranda pa rin yung ating i-invest. Dahil tong ating mga breeder ay medyo matatanda na at syempre magpalit naman tayo ng panibagong breeder. So ito na nga lang yung itinira ko guys. Ito, tong isang ano natin, tong B T O na short body short tail. Yan. Tapos meron pa tayo ditong napakaraming H B Blue. So dalawang batch yan, tapos may mga kasama yung craylings. So hanggang dito na lang muna ang aking video. Maraming maraming salamat po. Peace out.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.